Sama ko ngayon yung pamangkin ko ito si Alab. May papa-challenge ako sa kanya. Pag nagawa niya, bibigyan ko siya pera. Magkano gusto mo?
Isang, ano, 200.
Doon, doon.
100.
Baba mo pa, baba mo pa.
50 pesos.
Oh, yan, 50, pwede ba 50? Wala tayong budget. Wait lang. So, gagawin niya lang, lalagay niya yung itlog dito sa ano, ulo niya. Kailangan di mahulog ha.
Okay, okay na.
Pag nahulog, wala na.
Okay. Okay na.
Lalagay mo lang dito, tapos maglalakad ka mula rito. Kailangan maka, ano ka, apat na hakbang. Pag hindi siya nahulog, hakbang ano, 1, 2, 3, 4. Yan ha. Kailangan din mahulog yung ano, itlog ha.
Okay na, lalagay ko.
Itlog. Hindi kailangan di hahawakan. Wait lang. So, ayan ha, ayan ha. Eh, alay-layan mo, baka mahulog eh. Pag nahulog yan, nabasag, wala na. Wala tayo itlog. Ulam pa natin yan. Ingatan mo yan. Hawakan mo. Yan. Naligo ka na ba?
Hindi.
Oh, sige. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan. Pag hawakan mo, i-balance mo. Kapag maglalakad ka na, ano ah, bitawan mo na. Kailangan hindi may hawak, kaya kailangan hindi nakahawak ha. O lakad. Uy, untikan pa. Kailangan hindi mahulog. Okay, dali. Ay, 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 wala na. <laughs> Nahulog, nahulog isa, nahulog isa.
Ito. Ito.
Sayang yun ah. Ya, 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 ganyan na, ganyan, yan. Ganyan na lang, ganyan na lang. Tanggalin mo yung pogs, ganyan na lang para ano, maalalayan mo yung itlog. Tapos kailangan makahakbang ka rito, makalapit ka sa akin ah.
Okay. Huwag ka lalayo, ang luga mo.
Oo, hindi ako lalayo. Okay. Okay. Hakbang. One. Two. Three. Oh.
Oh!
Maligo. Maligo ka na doon. <laughs> Eh, mamaya pagkaligo mo yung 50. Ano?
Si tatay.
Ano?
Ito sa inyo.
Ano sa inyo? Wag yan.
Ano ba yun? Doon na si tatay.
Ito dito sa ano. Katukin mo si tatay doon, katukin mo. Dito, sumabay ka na ron, sumabay ka na. Paliliguan ka nga, tawag ka.
Nililingin ko na po ko, hindi katawan ko.
Baliw, ang baho-baho mo. Nadali si Alab. Ito na si Alab guys, nakaligo na. Di ba, effective. Kano utang sa'yo?
100.
Kung daw, 50 lang yun, 50 lang yun.